Ayan guys. Oh, isang libo to. Pero ang free nila, ito. Yo, yo, what's up minasang konnichiwa. Today's video mga kaparts ay pupunta tayo sa karnihan kung saan mura ang bilihin dito sa aming lugar. Kaya pag bumili ka doon mga kaparts, uh, may free siya. Kaya pag bumili ka ng isang libo, five hundred, may free siya. Maraming ibibigay mga kaparts. Kaya samahan nyo ako mga kaparts para makita nyo. Tara, let's go!
So ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa store kung saan kung saan uh, mga murang bilihin dito sa slaughter sa, sa aming lugar. Kaya ito, punta natin sa loob. Samahan niyo ako mga parts. Tara. Bye, gozaimasu. Hello. Gozaimasu. Bili, hai, gozaimasu. Bali dito, dito guys, ito talaga pinaka ano namin bilihan ng uh, mga karne. Kaya pag bumili ka dito, kahit isang libo lang, marami na siyang free. Kaya mamaya tingnan nyo anong free mga kaparts. Singin dapat. Hai, onegaishimasu. Guys, ang singin parts, ito po yung ibig sabihin sa singin ay dito po yung one thousand.
Dito ka, Bert. Iharap ko, Bert. Upo ka lang dyan. Guys, tignan nyo yung free guys ha. May free yan. Pag sabihin niya, maghintay ka lang. Ayan, may free yan. Mamaya ka na, mamaya ka na mag-ano, Bert. Ayan guys, pipi. Kinuha niya yung free. Ah! Ayan guys. Ito po yung free guys oh. Ito yung free. Ayan oh. Ito yung free guys. Ayan. Diba? Napakalupit ang free guys. Sulit. So ayan, si Robert na naman. Oh. Ayan guys, Robert guys. Ah. Ayan, kasama ko na naman magbili. Kaya guys oh, napakasulit guys oh. Yung free ko. Diba? Ito lang binili ko guys. Ito naman oh. Ito lang yung binili ko. Bali isang libo. Ito, isang libo to. Pero ang free nila, ito. Diba? Free. Ito yung binili ko. Ito yung free. Ito bali laman ng ano to, mga, ito laman ng ano to, ribs. Tinanggal na yung buto. At ito na yung binigay, laman ng ribs. Yan. Yan si Robert, bili na naman si Robert. Tignan natin yung anong ibigay ni Robert. Anong ibigay kay Robert. Free. Oo, sulit ah. Oh. Oo. Oo, diba? Tingnan natin yung, tingnan natin, tingnan natin yung free mo, Bert, di ba? Bert, ito yung binili mo, Bert. Saan yung binili mo, Bert? Oh, di ba? Ito binili kay Robert. Ganun pare sa akin. Ito yung binili ni Robert, bali isang libo. Bili. Pero ang free naman, ang dami rin ng free, oh. Di ba, guys? Laman ng ribs, di ba? So ayan na nga mga parts, nakabili na tayo ng karne at may kasama siyang free. At hanggang dito na po magtapos ang ating vlog mga kaparts. Maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan sa ating YouTube channel, PAPART T V. Yan, para updated kayo sa ating mga susunod na video. Kiyos kite, mata ne.